Oh, magandang umaga mga kabaka. Welcome to my channel. Panibagong video na naman po ito at panibagong vlog na naman. Uh, share ko lang po ito sa mga ano, baguhan at first time na mag-aalaga ng baka. Tungkol po dito sa ano, sa isang inalagaan kong baka. Ito ay pinanganak nung kan, nung February. Bale, ito ay nagtatae mga kabaka. So kita ninyo, bumagsak yung katawan niya. Dati po ito, ang kulay niya light brown, ay brownish. Yan. So, manipis na yung katawan po niya mga kabaka. Kaya ngayon, gagamitin ko siya mga kabaka. Uh, bumili po ako ng kan, ng bagong kan ngayon, uh, gamot. At papakita ko sa inyo mga kabaka yung gamot na gagamitin ko. So ito po yung ano, yung gamot. Hindi makita yung ano, pangalan niya. Ayan po. Yung gamot na ibibigay ko po sa naalagaan ko na baka. Kasi yung dumi ng baka na ito na maliit, halos ko na, parang tubig na. Uh, dehydrated na yata siya. Tsaka hindi lang gamot yung ano ibibigay ko mga kabaka. Bumili na rin ako ng kan, electrolyte. Yan po yung kan, pangalan ng vitamins, Protolite Solution, vitamins, electrolyte. Ayan po. O, pwede po sa ano, sa Baka, manok. Ah, hindi ko lang alam kung ano tong isang ano, larawan. Siguro baboy siguro. Yan mga kabaka, yung expiration date niya, mahalaga po yan. two thousand twenty-six. Yun. Saka tubig na malinis. At saka yung plastic bottle ng Mountain Dew. Uh, lagyan na po natin ng ano, tubig tong bottle na ito, yung plastic na ito. Yan mga kabaka. Tapos isang tabletas nito. Wala na kasi yung dating ginagamit ko na kan, uh, Zerobac ng bok. Hindi po siya matutunaw. Bali, isingkil po natin ito mga kabaka. Uh, papakita ko po sa inyo kung paano magsingkil. Hawakan lang po natin yung tali niya rito. May busal niya. Yan mga kabaka. Tapos maglagay tayo ulit ng ano, tubig.
Then vitamins. Dalawang takip po nitong kwan, electrolyte. Ito ay para, ito ay kwan, parang dextrose. Mahalaga po ito sa mga ano, mga alaga nating hayop. Baka, kambing, kalabaw, manok. Para lumakas po yung ano, resistensya niya, mga kabaka. Dati ko na itong kwan, ginagamit itong electrolyte liquid. Iba rin yung ano, yung vitamins na ginagamit ko na yung ini-inject ko. Singkil natin ulit to, mga kabaka. Yun mga kabaka, success po yung pagbigay po natin ng ano, gamot at saka vitamins. Sayang ang alaga natin baka kung hindi natin inokserbahan. Baka mauwi sa peligro, baka mamatay, ganon mga kabaka. Kasi sa kuan, panahon ngayon, eh, murang damo. Eh, kakatapos pa lang ng ano, tag-ulan. Eh, matakaw kasi ano, uminom. Kita po ninyo yung kinakain po niya.
Kaya agapan natin agad mga kabaka pag meron tayong napansin sa alaga nating hayop. Ito ay kan, araw-araw po natin painumin ng vitamins mga kabaka para mabilis po siyang ano, makarecover. At kailangan ano, isilong. Talagang nanipis talaga itong ano, nalagaan ko. Pero sanay na po akong kan, nag-alaga ng ganito na di maiwasan talaga. Pag malala po yung ano, yung dumi ng baka natin, bali dalawang beses po natin bigyan ng ano, gamot, kapsul. So pinakita ko naman po sa inyo yung ano, gamot na binigay ko sa baka na ito. Ano yung kinabukasan, obserbahan po natin kung mayroong pagbabago. Kaya ito, mamayang hapon, bibigyan ko na naman po ng ano, gamot. Isingkil ko po mga kabaka. Ah, sayang naman kung pabayaan po natin ang alaga natin. So meron na naman po kayong natutunan tungkol sa paggagamot sa ano, ng baka. Lalo na yung mga ano, ang nagtatae. Kaya lagi ko pong tinututukan itong mga alaga ko. Oh, maraming salamat mga kabaka. At yung first time na manonood sa aking YouTube channel, mag-subscribe na po kayo at pindutin yung bell the button para lagi po kayong updated sa aking channel. Uh, malapit na po tayong mag one thousand subscribe. And maraming salamat po mga kabaka. God bless po sa lahat. Lalong lalo na sa mga basher ko. And God bless po sa inyo. Sana dumami kayo mga kabaka.